Magandang araw, magandang araw po sa ating lahat. Ito po. Ayun, mag-adobo po ako ng manok. Ang kunti lang to. Pangulam ko lang to sa dalawang dalaga. Kasi yung aking anak po, hindi po siya pwede magpusit. Mag-adobo rin kasi akong pusit para sa ulam namin. Kaso yung anak ko, bawal sa pusit kasi allergy eh. Kaya ito, may kunting manok. Adubuhan ko sila yan. Di ko nagigisahin. Nandiyan na bawang, sibuyas, laurel, yan, ito, paminta. Sama-sama na. Hindi ko na gigisahin. Tapos kunting toyo. Yan, para diretso na salang. Wala nang gisa-gisa. Para bawas, ano, bawas mantika. Yan, okay na yan. Sasalang ko na. Tapos, magluto rin ako ng pusit para sa sarili na sa amin naman. Tapos ito, habang nakasalang yung aking adobong manok, ito naman yung pusit. Kunti na lang din to. Hinati ko lang to nung isang gabi pala. Hmm. Kunti na lang. Pero adobohin ko pa rin para sa ulam namin. Ay, bawal yung aking anak sa pusit. Uh, subukan ko siya ng kunting manok din. Ayan. Ilang pirasong pusit na lang to. Adobohin ko to, pero ahay, para dumami, hahaluan ko ng adobong pusit na may talong. Oh. At least, maka dumami-dami. Dadami siya. Lagyan ko ng talong. Tanggalan ko muna ng buto dito sa gitna eh. Kaso maya maya kunti na frozen. Kunti lang. Maya maya. Ayan na po ang pusit oh. Yan lang, ganyan lang karami. Yan lang. Tapos yan yung sibuyas, bawang, luya, tsaka yung talong para dumami yung aking adobong pusit. May panghalo. Yan, mamaya pagkaluto ng adobong manok, ito na isusunod ko. Yan, no? Ito na po yung manok.
Lapit na maluto. Ilang piraso lang to. Kunti lang to. Para lang ulam ng dalawang dalaga to. Ano yung anak ko, ayaw kumain ng pusit kasi allergy. Kaya dito na siya sa manok. Pwedeng pwede na yan. Pagkaluto niyan, isunod ko naman ang adobong pusit. Yan. Ayun, ito. Wala, lutong luto na to. Ayun, oh. Aha, natuyuan na to konti. Kaya luto na to. Pwedeng pwede na. Sunod ko naman ang pusit. Salang ko na pala ang pusit. Hindi ko na pakita paano mag ano. Pero okay na yan, nakasalang na siya, oh. Oh, ha? Ano na lang. Paminta, laurel, toyo. Aha. Pero huli ko na ang toyo. Kailangan ano siya, maluto sa sarili niya sabaw. Paminta. Ah. Kunting paminta. Tapos laurel. Laurel. Alright, good. Tama na yan. Paminta, laurel. Hindi na ako magasin kasi baka sumobra sa alat. Maglalagay pa akong toyo. Hindi ko na yan aasinan. Baka masubrahan na delikado. Yan, lagyan ko na ng kunting toyo. Kunti lang, kunting-kunti lang. Yan, pwedeng-pwede na yan. Hindi ko na yan asinan. Kasi baka sobrahan sa alat. Takpan ko lang, pakuluin lang siya ng pakuluin. Tapos, lagay na ang uh, talong para dumami.
Yun, kulong-kulo na. Lalagay ko na ang talong. Kasi ito, luto na itong pusit na to eh. Lalagay ko lang talong para lalong, pag naluto ang talong, lalong maluto ang pusit. Yun, lagay ko muna. Ito po ang talong. Ayan o. Oh. Adobong pusit na may talong para dumami lang. Ayan. Sabay takpan. Pagkaluto ng talong, ah, ayos na. Solve na. Kainan time na. Ayun. Ay, luto na ang talong. Luto na rin tong pusit. Okay. Pwedeng pwede na. Kainan time na. Hanggang dito na lang. God bless po sa lahat. Kainan po tayo. Bye-bye. Lagi po tayong mag-iingat.